Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Sa mga oras na nga ito ay dito sa amin ay ano, malamig. Malamig na guys dito sa amin. Mag-i-snow na, malapit nang mag-snow at sobrang hangin. Sobrang hangin at malamig, kaya yan, nakaganito na tayo, nakagwantes na, nakabalabal na, makapal na yung uh, uh, jacket natin. So, ayun. At uh, ito yung pinakaayaw ko dito, yung bang nagsusuot ng boots, nagsusuot ng kung mga anong mga anik-anik sa katawan. Dahil uh, hindi ka makakalabas ng, hindi ka nagsusuot ng mga ng jacket ng ganito dahil magkakasikat ka talaga, magkaka, ano ka, sisipunin ka. So guys, makikipagkwentuhan muna ako sa inyo, pero bago ako makipagkwentuhan ay ako ay uh, lubos na nagpapasalamat po sa inyong lahat sa sumusuporta ng aking channel. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po tayo, may bagyong darating. Uh, sana ay uh, lumayas na, lumayas na lang yung bagyo. Alam nyo ba guys, may singaw ako sa, nakagat ko yung aking dila. Medyo may singaw ako ngayon. Nag-uumpisa pa lang pero medyo nararamdaman kong masakit. Anyway, ang ating pagkukwentuhan ngayon guys ay i-update ko kayo doon sa uh, sikat, sikat na tiktoker na si Angie at yung naging boyfriend niya ay si Afam, Amerikanong medyo may edad na rin. At yung Amerikano na yon ay uh, marami palang kaso yon. Hindi alam ni Angie na marami palang kaso. Kaya guys, ulit, pinapaalala ko sa inyo sa mga gustong magkaroon ng boyfriend, ng afam, ng mga ibang lahi, ingat-ingat po tayo. Tapos, eh, hindi naman lahat, parang Pilipino rin yan, kahit saan bansa may mabait, may hindi mabait, may uh, kriminal, may hindi kriminal. So, ingat-ingat po tayo. Kilalanin po natin mabuti yung pagkatao ng isang tao. Eh, ito nga eh, mukhang mabait naman itong Amerikanong natagpuan ni Angie, pero hindi pala niya alam na mayroon palang mga kaso yon. Meron pala yun, uh, nakulong na pala yon sa Amerika. So, uh, ingat-ingat po tayo. At ngayon guys, si Angie ay nasa kulungan na. Nakakulong na nung uh, uh, September, September twenty ata yon. Bigla siyang nawala. Pero bago siya Uh, nawala, nagpaalam naman siya sa TikTok na sabi niya, kung ako ay biglang mawala at hindi na ako nakakapag-live, kasi almost twenty-four <laughs> hours yun, ba, parang ang hindi na siya natutulog sa pagtitiktok eh, kasi kumikita siya ng pera sa TikTok. Uh, Sabi niya, uh, kapag hindi na raw siya nakakapag-live, kapag hindi na raw siya nakikita sa TikTok, ibig sabihin lang daw noon ay nasa kulungan na siya. At yun na nga, nakita ko siya, meron akong, meron akong napanood na isang uh, TikTok, isang uh, video na nasa kulungan na nga si Angie. So yung mga anak niya nasa D S W D, matagal na. Uh, yun kasi ang hirap sa ating ibang mga Pilipino. Ang tingin kasi nila ay biro-biro lang yung mga ganitong klase. Uh, hindi ito biro-biro. Kapag ito i- i- inano na sa physical, kapag ikaw ay naging guilty, ikaw talaga ay makukulong. Kung walang piyansa ang iyong uh, ang kaso mo. Katulad kay Angie, tatlo, tatlo yung baling kaso niya. Uh, isang child abuse, isang uh, yung trafficking, child trafficking, tapos may isa pa sa may isa pa siya. Ang nakapagpakulong sa kanya na walang bill, walang piyansa, ay yung uh, child trafficking. Kasi nga, uh, habang nakikipagkwentuhan siya doon sa boyfriend niyang afam, ay naka-video call sila guys habang pinapaliguan niya yung kanyang anak na, na maliit pa. Uh, that time, sabi ni Angie ay mga nasa three years old pa lang daw yung kanyang anak. Eh ngayon magsis, ano, mag uh, si seven na yata. So medyo matagal yung processing nung kanyang uh, ano, kaya hindi siya nakulong ng madalian. So ngayon lang siya nakulong. So pero nung mangyari yon, yung anak niya ay mga nasa three years old pa lang at uh, nakikipag-video call siya sa kanyang afam habang pinapaliguan niya yung bata. At ito palang afam ay kinukunan niya ng video habang pinapaliguan ni Angie yung kanyang anak. Eh, di ba tayo guys, uh, sa mga, ako kasi yung mga, yung anak ko kasi nung mga maliliit pa yan, kahit pinapaliguan ko, kinikiss ko talaga siya. Di ba yung mga, di, mga, yung nanay ko nga, nakikita ko noon, yung mga liliit pa yung mga kapatid ko, kinikiss niya pati yung patutot, pati yung pipi ng bata, yung bang parang ganon. Eh, siyempre, mahal na mahal mo yung, yung, mga, yung iyong anak. So, yun pala, binibidyohan pala yun nung afam. At uh, nung nag-away sila, si Angie at saka si Afam, hindi alam ni Angie na may hawak na video itong Afam. Ngayon, nung, binib, nung nag-away sila, si Angie at saka yung Afam, ay ayun, inilabas nitong Afam yung video na yun. At ayun nga, nakarating sa, uh, ano ba, saan, nakalimutan ko na kung saan yun nakarating, sa D S W. At D S W yata ang nag-file ng kaso kay Angie. Kaya kinuha yung mga bata. Ipinahamak siya nung afam. Yun.
Kaya ingat-ingat po tayo mga kababayan sa mga gustong mag, uh, kaboy, magka-boyfriend ng afam, ikilalanin po natin mabuti. At uh, marami, marami hindi lang Amerikano ng mga nangyayaring mga kalukuhan na mga maraming mga minsan uh, may mga Amerikano, uh, European, Indiano, Pakistano, Arabo, marami, marami sa mga Indiano, sa mga ano, nako, gagamitin ka lang ng gagamitin ng mga yan. Tapos, siyempre, mga para, mga ano rin yan eh, mga uh, co-worker sila. Pagkatapos ng gagamitin ka ng gagamitin, minsan nga ang iba nabubuntis pa. Siyempre, eh, bilang uh, na, trabahador din ng bansa, eh, kapag natapos na yung visa niya at hindi na i-renew ng kanyang uh, company, siyempre uuwi na yun sa, sa country nila. Iiwan kang luhaan. O kung, may, kung nabuntis ka pa, so wala na. 'Di ba? So ganun ang mga ano, eh alam, lalo sa Dubai, alam na eh matagal akong matagal akong nasa Dubai kasi nga yung naging asawa ko taga Dubai. Dubai talaga siya. Uh, at kaya alam na alam ko yung mga karamihan ng mga nangyayari doon, yung mga karamihan mga mga Pinay na may mga asawa sa Pilipinas pero nakikipag uh, boyfriend sa Dubai ng mga Pakistani, mga Indiano, ganun. Yan, nakikipag live-in live-in sila kasi sa sa Dubai eh ang mga bahay doon, yung bang ma, uso doon yung mga paupahan ng mga room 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 for rent room. Yung para pang mga higaan lang, oh, may mga kurkurtina lang na pagitan, yun doon. <laughs> Alam na alam ko yung Dubai. Nabanggit ko lang guys, naalala ko lang kasi nga eh ma, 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 ano may mga maraming Pilipino doon sa Dubai din at open na open country doon. Pwede kang bumili ng gamot na para hindi ka mabuntis, ganon. So, yun, maraming afam doon, yun. So, kaya ingat-ingat po tayo. Kahit anong lahi pa yan na makilala mo, kilalanin mong mabuti. Alam nyo guys, nung ako ay nagka, nagka-boyfriend ng, ano, ng ibang lahi, Arabo, nung nandun ako sa Dubai. Alam mo, hindi ako sumasama sa kanya na mag-isa. Kapag yung mga barkada ko, yung mga katraba, katrabaho ko kasama, yun, sumasama ako. Tapos, uh, hindi ako sa kanya basta-basta naniniwala hanggat hindi ko nakikilala yung kanyang fami- yung kanyang family. Eh, isang araw nagulat ako, yung family niya dala-dala niya doon sa uh, trabaho ko.
Yung kapatid niya, yung tatay niya, yung nanay niya. Unang-una yung tatay niya. Dinala doon, ipinakilala ako. At uh, nagustuhan naman ako. Tapos, nung next time naman yung nanay, medyo, medyo mahirap kasi yung nanay siyempre. Tiningnan ako, ayun, nagustuhan naman ako hanggat sa ini-invite na nila akong kumain sa kanila. Parang naging panatag yung kanilang loob sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Eh, tapos, ayun, hanggat sa, uh, ayun na, nakilala ko na nga sila, naging mabait sila sa akin, hanggat sa ikinasal kami sa, sa uh, ano, Islam, uh, in-engage kami, uh, kasi hindi pwedeng magsama yung Muslim na hindi, yung parang walang basbas ba ng ano, parang ikinakasal sila sa pamamagitan ng salita muna bago sila ikasal sa, uh, uh, ano ba yun, sa Islam. Ayun, nag-convert ako ng uh, Islam. Nag- nag-convert ako ng Islam. Ayun. At uh, ayun, hanggat sa ano, mabait yung asawa ko, awa ng Diyos. Hanggang ngayon, uh, na matagal na kaming nagsasama, binata na itong mga anak ko. So, ayun. Bihira lang talaga yung mga ganitong mga afam na mababait na hanggang sa pagtanda mo, papakisamahan ka. Oo, matanda ako sa kanya. Yung itong asawa ko, matanda ako sa kanya. So anyway guys, naikwento ko lang. At uh, ito, malapit na tayong mag-login. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo po ang channel ko at uh, paki-like na rin. At uh, huwag niyo pong kakalimutan na pindutin ang bell button para po ma-notified po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo. Ingat po tayo palagi. Uh, magkita-kita ulit po tayo sa aking mga susunod na video. So, see you on my next video guys. Bye-bye.